I can't, I can't, I can't, I can't stay, stay.
Commissioner!
Diretso lang. Good morning po. Ay po, okay lang po. Morning. Morning. <laughs> Hindi ko alam kung anong sasabihin ko ay. Hindi ko alam kung anong pwede kong sabihin. <laughs> Naninibago ako. As in. <laughs> Paano ba ulit magsimula? Ang hirap. Ang hirap ulit magsalita. Ang hirap magsimula, ang hirap magsalita. Masyado ko kayong na-miss. Marami tayong nakaligtaan ng mga buhay-buhay. Teka, wait lang. Hindi ko pa kayo nababati ah. Namimiss ko yung opening pag nagbablog tayo ah. Namimiss ko kayong batiin. Namimiss ko yung laging sinasabi ko unang video ko, di ba? Kamusta? So, kamusta mga brad? Kamusta ang buhay-buhay natin mga brad? Uy, ako nagpauna nun. Bago kay Sir Malupiton. Alam yon. Alam yun ng mga subscribers natin, yung mga nagsusubaybay sa atin simula nung una. So, buhay-buhay talaga ang tawag natin sa pang daily grind natin. Alright? Namiss ko to. Maraming araw na nakaligtaan natin. Maraming beses na hindi tayo nagkasama-sama. Sa sobrang daming nagdaan sa buhay natin, sa sobrang daming nangyari ng mga nakaraang buhay-buhay natin na hindi tayo nagkasama-sama. Sa inyo, sa akin, sa lahat, di ba? Tagal tayo, namiss ko kayo as in. Namiss ko rin magawa ng ganitong video. Ito na yata yung ano eh, <laughs> di ba? Ito na yata yung pinakamatagal na hindi ako nakapag-upload dito sa platform na ito. As in, tagal, di ba? Sa sobrang daming ginawa, sa sobrang daming nangyari. Pero ano, super overwhelmed ako ngayon kasi Nandito ulit kayo. Nandito ulit ako, pinapanood niyo ulit ako. Yung iba nawala na, hindi ko na alam kung nakasubscribe pa sa akin. Pero yun, nagpapasalamat pa rin ako kasi kahit matagal akong nawala, di ba? Nandito ka pa rin, ayan, nanonood ka pa rin, di ba? Pakiramdam ko sobrang bago ako dito sa platform na ito. Di ba? Yung naalala niyo yung mga dati kong uploads, yung nagsisimula pa lang ako. Yun yung pakiramdam ko ngayon eh. Yung medyo nahihiya sa camera, nahihiya ko kayong kausapin. Basta sobrang bago na nakaka-excite na parang may merong mangyayari ngayon. May mga bagong mangyayari ngayon sa buhay-buhay natin na yun, pagising ko, sabi ko, tagal ko nawala ah. Kailangan pagpatuloy ko na yung sinimulan ko kasi sayang, di ba? Na-excite ako kasi makakagawa ulit ako ng mga bagong video and then magagawa ko rin yung mga bagay na makakasama ko, yung mga taong gusto kong makasama. So sana magtuloy-tuloy itong grind na ito, <laughs> di ba? Yun yung lagi natin sinasabi na sana magtuloy-tuloy ito. Nangyayari, naantala tayo kasi syempre may mga iba tayong priority na dapat gawin. May mga iba't ibang priority tayo na dapat tapusin muna bago makapagbalik ulit sa paggawa ng video kasi bago matapos ang taon, di ba? Ipa-priority ko ito, itong paggagawa ng mga content, di ba? Pa-priority ko ulit ito kung saan ako nagsimula mangarap. Gawa ng films, lahat. Siguro may mga bagay na iiwanan ako pero ito, dito ako babalik. Yun talaga yung hinihiling ko na sana magtuloy-tuloy na ito, sana magdire-diretso ito kasi marami tayong bagay ngayon na gusto nating abutin, gusto nating makamit na magkakasama tayo, di ba? Habang natagal ako dito sa mundo, naiintindihan ko na talaga. Hindi natin maibabalik yung dati. Yun talaga yung naiintindihan ko. Hindi na natin maibabalik yung dati, pero mas makakagawa tayo ngayon ng mas bago, mas masaya sa panahong meron tayo ngayon. At sa bawat oras, ang tao nagbabago, di ba? Nag-e-evolve. Maging masama man yan o mabuti, lahat yan nagbabago. Babagong yun, susubukan ko rin na maibahagi ko rin sa inyo, di ba? Yung mga buhay-buhay natin. Tulad nung maibahagi ko sa inyo yung mga kaganapan sa buhay ko, sa buhay namin, sa buhay natin lahat na maging inspirasyon, di ba? Maging inspirasyon sa mga gusto rin na maging content creator. Ma-share ko sa inyo, hindi lang puro ligaya, hindi lang puro sarap. Siyempre, yung mga struggles din natin, yung mga pagsubok natin, itatry ko rin na ma-share sa inyo para maging inspirasyon sa mga taong gusto rin magsimula bilang as content creator. Ito, gusto ko magpasalamat, lalong-lalo na sa taas, sa pamilya ko, sa mga taong nakapaligid sa akin, sa mga taong nanatili. Siyempre, may mga umalis, pero meron din mga nanatili. Maraming maraming salamat sa inyo kasi eto, hanggang ngayon nanonood ka pa rin. Tinapos mo itong video, ibig sabihin, tinanggap mo ako. So, yun. <laughs> Ano pa bang hihilingin ko? Nandiyan na kayo, di ba? Maraming maraming salamat sa inyo. So, yun.
Ito lang, dito lang nagtatapos yung maikli nating introductory vlog natin ngayon, ngayong araw na ito. So, wag na wag niyong kakalimutan mag-like, share, and subscribe mga brad. Paalam!